Lalagay naman natin isa-isa sa mga sulok. Yan, lalagay natin siya. Dahil ang mga lamok nandyan sa mga sulok-sulok, dyan siya. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa naman ako ng mosquito repellent. Dahil dito sa Pilipinas, dalawa lang yung season na meron tayo, isang tag-init tsaka isang tag-ulan. Simulan natin ang ating video after this intro. Ang gagawin natin is patok na patok sa budget at natural na natural, simpleng-simple, walang halong chemical. So, afford na afford nyo to. Ilan sa inyo, hindi na bago tong aking gagawin. So, pwede nyo siyang i-apply sa bahay para mataboy yung mga lamok sa inyong bahay. Dahil ngayon sa panahon ngayon, nakakatakot na kasi ngayon na yung panahon ng dengue. Kaya minsan nakakatakot na, lalo na sa mga mamis na katulad ko, natatakot ako kasi syempre meron akong dalawang anak. Ang mga baby, mahina yung kanilang immune system unlike sa atin na malakas yung ating immune system. So ngayon, ang gagawin natin is lalabanan natin yan at pupuksain na agad natin yung mga lamok na yan. And kung sa loob ng bahay nyo, merong mga pinaninirahan ng lamok, yan, tanggalin nyo na agad yung mga tubig na pinamamahayan ng lamok. So yan, may mga possibilities na dun sila namamahay, dun sila nangingitlog.
A few moments later.
Na ihanda natin ng mga bote. Ito yung mga bote, mga recycled bote. Ang gagawin ko is apat na bote. Yan. Tapos, pwede kayong gumamit ng yung pinangtitinga, yung toothpick. Ito kasi kinuha ko lang sa ano namin, <laughs> sa walis tingting. Kasi wala kaming toothpick. Ayan, toothpick. Then, 4 pieces na garlic. So, una, ang gagawin natin, babalatan natin yung bawang. Ay, oo nga. Babalatan natin yung bawang. Marami kasing benefits na nakukuha sa bawang. Isa na rin dito ang ano, pag mataas yung cholesterol nyo, bawang minsan yung kinakain ng may mga matataas ng cholesterol, may mga high blood. Ayan. Tapos, ang bawang, pagka ginagamit nito sa panggisa, hindi nawawala ang bawang sa mga lutuin. Kaya sobrang mahal ng bawang ngayon. <laughs> Magkano na ba ang presyo ng bawang ngayon? Grabe. Nabibili lang siguro namin ng bawang kasi pagka bumili kami ng marami, ano lang, nabubulok lang siya. Sunod-sunod, meron na siyang ano, dahon. Kaya kailangan, pag bumibili lang kami, siguro mga isang buo. Kasi Pagka marami, hindi naman agad-agad naluluto. Yan, napaka-benefited naman talaga nitong bawang na to. Ngayon, gagawin naman natin siya as insect repellent, lalo na sa, especially sa ano, sa lamok. Lalo na sa panahon ngayon, tag-ulan, ulan-init, parang yan yung gustong-gusto ng ano, ng lamok. Doon sila dumadami. Tapos, napapansin ko minsan, yung baby na pag sobrang ano siya, pag sobrang laro, nasobrahan siya sa laro, tapos natuyuan siya ng pawis, hindi mo naman agad siya mamamonitor. Makikita mo na lang, yung sa baby ko, ganun, hinahayaan kasi namin siya maglaro para, alam mo yun, maging independent siya. Tapos, maya-maya, makita ko na lang siya, marami na siyang kagat ng lamok, hindi ko alam kung kagat yun ng langgam. Ngayon, lalagyan naman natin to ng tubig. Dapat yung tubig hanggang ano da, hanggang leeg lang. Wag masawsaw dapat yung bawang. Kaya kung may mga plastic bottles kayo na itatapon nyo na, pwede nyo i-recycle. Pwede nyo gawin ganito. Mag-isip kayo, alam mo yun, minsan nakakatulong din tayo sa ano, sa environment. Nare-recycle natin yung mga patapon na ng bagay. Tapos, ang gagawin naman natin is, i-cut natin siya magkabilang dulo para lumabas yung, para maamoy ng mga lamok yung ano, yung masyoho yung bawang masyado. Maingay baby ko. Gising na ang busing-sing. Tignan natin kung maglalayasan yung mga ano, yung mga lamok dito sa amin. Tapos ito, yung stick, itutusok lang natin sa gitna. Tapos, ilagay natin siya dito. Yan. Hindi na to bago. Pwede nyo tong i-search kung kulang kayo sa mga information, ganyan. Pero ito kasi, gusto ko lang ma-share sa inyo. And nairita na ako sa mga lamok ngayon. Ang dami-dami ng lamok. Hindi ko alam kung saan yun nanggagaling. Meron kami nung ano eh, yung mosquito na parang badminton. Parang Kanina pa ako patay ng patay ng lamok, pero hindi siya na ano, parang siya unlimited. Kaya tingnan ko nga to.
A few moments later.
Ayan, tapos na ang ating mosquito repellant. So, ilagay na natin sa mga sulok-sulok ng bahay kasi doon yung kanilang mga lungga eh. Doon ang kanilang mga kampo. Puntahan natin, lagay na natin sa mga sulok-sulok.
One eternity later.
Ilalagay naman natin isa-isa sa mga sulok. Dahil ang mga lamok nandyan sa mga sulok-sulok, dyan siya. Para hindi na rin siya maabot ng mga bata. Kasi pagka bumukas yung pinto, ayan ang pintuan namin. Pag bumukas yan, hindi siya kita. Ito namang isang to, ilalagay natin siya dito sa may, di ba, madilim na part. Lagay natin yan dyan. May kusina. Tapos, itong isang to, lalagay naman natin dito sa may TV, sa ilalim, dyan. Para hindi sila pumunta dyan sa mga ano. Ayan, di ba? Ilalagay ko siya sa may CR. Saan ko siya pwedeng ilagay? Ay, wait lang. Saan ko kaya siya pwedeng ilagay? Kailangan hindi siya na ano eh. Kailangan hindi siya naaabot ng bata. So, ito, ilalagay ko na lang siguro dun sa may sulok na yun.
One eternity later.
At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel and mag-like, mag-iwan kayo ng like, then mag-comment kayo kung nagustuhan nyo yung aking video for today, and kung may mga suggestion kayo, i-suggest nyo lang kung ano yung mga gusto nyo i-vlog ko sa susunod kong videos. So, and paki-follow na rin guys ng aking Facebook page na Belle Watiwat. Nandyan sa may, click nyo lang sa may description ko and follow nyo na rin ako sa aking TikTok. <laughs> So, ayan. And that was my video for today. Kita-kita ulit tayo sa susunod kong video. See you on next vlog. Thank you. Bye-bye. Ang gagawin natin is patok na patok sa budget at natural na natural. Simpleng-simple. Walang halong chemical. So, afford na afford nyo to. And, ay, kinapos. Ayan. Tapos, gagawin naman natin. And, don't forget to,